Hindi ko po alam, Your Honor. Tayo ay lumaki sa farm. Literal na lumaki. <laughs> Lumaki ang weight. Ang dami!
Wow! Galing no, di na natin ipakita.
Laki! Tingnan niyo yung mga bunga ng ating talong. Ang dami. Hanggang doon pa.
Oh, ayan oh, nakakuha ka ng dahon.
Hindi ka. Ito, malaki-laki.
Ayan, oh, ayan, ayan ah.
Yan. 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 Very good. Ang dami. Nakikita niyo ba yung mga mani? Zoom nga natin. Wow! Ayan, mabigat. Mga 1 kilo na to. 1 kilong lupa. <laughs> So, baka na-miss nyo ulit yung harap ng cabin. Hi guys! I'm back. It's me, Anghet na walang anghet! Ang tagal nating walang vlog dito sa farm, no? So, ano bang gagawin natin ngayon? Mag-harvest tayo ng talong mamaya. Tapos, hindi ko din po alam. Isipin ko lang din po ang gagawin ko sa vlog ngayon. Yung baboy natin kanina, ano ba yung term doon? Binuntis, kinasta. Yung isa natin, si Mocha, siya yung nag-iisang baboy natin. Super laki niya. Siya yung gagawin naming inahin. By October, meron na ulit tayo mga piglets. Papakita ko sa inyo. Samahan niyo ako mag-harvest tayo ng talong. Samahan niyo din akong makapunta doon. <laughs> Wala kasi akong pambaong swimming ngayon, so hindi tayo makapag-swimming. Ang goal natin, makarating doon nang hindi nahulog. <laughs> Bata kaya, dito na lang tayo.
<laughs> Oh no!
Oh no, fuck!
<laughs>
Oh no, come on!
Come on now!
<laughs> Guys, si Ella, guys, nagsiswimming.
Love chikiting doon.
Ano naman si LJ? Wow! Nagpakitang gilas pa siya! Isa pa nga! Pakita natin ang iyong swimming skills.
Dinaig ka.
Wow! Nagpa-floating! Guys, ako hindi ako sanay lumangoy. Sa aming magkakapatid, ako lang yung di sanay lumangoy. Man, langoy Serena. Aba, pinakitaan nga ako, mauntog.
Oh.
Si LJ naman, nasa malalim yun, no? Ayan, hanggang tingin na lang ako. Wala tayong pang swimming. Mag-harvest na lang tayo, guys, ng talong. Tingnan niyo si Mabel.
Ginagawa mo dyan, madam.
Diyan, guys, yung ano natin, gazebo. Pwede kayo mag-ihaw.
Ganda ng tambayan mo dyan.
So, baka na-miss nyo ulit yung harap ng cabin.
Di ba last time, nakita nyo yung damo natin, super dry. Kasi summer yon, March or April ata yun sinut. Ngayon guys, nakita nyo, green na green na. Saka yung background natin there. Kung makikita nyo, yung mga bundok, green na din siya. Last time, dry na dry yan guys. Mag-harvest na tayo ng talong. Let's go! Guys, tingnan nyo yung ano natin, mga yellow bells. Nag-bloom na siya. Tapos marami pa tayong mga bulaklak dito na nag-bloom. Ayan. Ito si Tagpi, buntis na naman. <laughs> Parang last time sa vlog ko, nasabi ko buntis siya.
Sumasama talaga siya.
Ngayon, buntis na naman. Buntisin. Oh, ito, may tour guide namin yan. Pag nandito kayo guys, ililibot kayo ni Tagpi. Tapos, babantayan kayo pag nasa cabin kayo. O, tingnan nyo.
Isang rampang muna dyan.
Your Honor, hindi ko po alam.
<laughs>
<laughs> Let's go! Mag-harvest na tayo! Hindi ko po alam, Your Honor. Tayo ay lumaki sa farm. Literal na lumaki. <laughs> Lumaki ang weight.
Kakaikot nito mamaya nadadapa na.
Huwag kayong matatakot, ha. Papakita ko sa inyo kung gaano nakalaki yung ano namin, baboy. Kung gaano nakalaki si Mocha. Kasi ako, noong una ko siyang nakita, natakot ako. Kasi sobrang laki. Parang mas malaki na sa akin. Mas mabigat din sa akin yung for sure. Ayun o, tingnan niyo sila Ella, andon. Kaway! Kaway kayo dyan!
<laughs> Hanapin ang kamay eh.
<laughs>
No?
Last time, nag-araro kami. Ay, hindi pala ako kasama nun. Nasa bahay ako nun. Nag-araro, nagpa-araro kami. Then, may mga tanim na kami dong sitaw. Pakita ko sa inyo. Mamaya. Nakikita niyo yung area na yun na clear? Yan yung mga inararo. Simula doon hanggang dito. Pero this side, matigas kasi yung lupa this side. So, yung mga damo, kailangan putulin. Mano-mano. Hindi siya kinakaya mag-araro. So, eto na yung mga talong natin. Ay, ang dami! Ang lalaki. Ang laki!
Galing no. Tingnan natin. Pakita natin. Haba pala.
Andyan pa pala. Guys, ang dami. Ang daming bunga niyan. Pakita ko sa inyo. Lapitan natin. Tingnan niyo yung mga bunga ng ating talong. Ang dami. Papunta pa yan doon. Hanggang doon pa. So, let's go.
Uy, may namimitas.
<laughs> Mag-harvest na tayo ng talong. Hindi na to mini, guys. Ang lalaki na ng talong natin. Mahaba na siya. Ang dami. Pipiliin ko lang yung mga malalaki. At matataba.
Malalaki pala gusto mo, ha?
Malaki at mataba <laughs> para ano, pwedeng itorta.
<laughs> Ano nagawa mo dyan?
Para masarap itorta. Ito pwede na din siguro ito kahit medyo maliit. Ay, ito, may malaki. Ano, oh. Ay, ano naman.
Meron pa ba dyan?
Humingal ako.
Napagod na po siya.
<laughs> Pawis na pawis na ako, guys. Ang dami pa. Napagod ako.
Uy.
Pasyal ko muna kayo sa ano, baboy.
Yeah, bumangon na siya!
Eh!
<laughs>
Takot ako, guys. Kasi meron siyang tusok sa ano niya dahil kanina lang siya nilagyan ng ano para mabuntis siya.
Kaya siya nakahiga. Similya. Similya.
Nakakatakot. Kaya mo bang lumapit?
Hmm? Lapit tayo!
Nakakatakot eh. Ba, hindi naman ako susuwagin yan. Ito na siya, guys. Ayan, guys. Ganyan na siya kalaki, diba? Nakakatakot na siya. Pawis na pawis ako.
Ano pala siya? Ganun pala yun.
Ito na, guys, yung mga na-harvest. Pagod ako, guys. Nung nakaraan kasi, nag-check ako ng mga videos sa phone ko kasi wala na akong storage. Ang dami pa pala iksing vlogs natin dito sa farm na hindi ko nasama sa mga previous vlog natin. So, a-upload ko. Yung iba, medyo luma na, mga last year pa, yung mga parang nag-harvest ng mani, hindi ko pala nasama yon. Para ano lang, memories. Para nasa vlog din natin. Pakita natin. So, ayan lang. Thank you for watching!
Meron bang nakuha?
Meron naman. Meron ako 5 pirasong mani. <laughs>
Oh, kaya mo yan.
Ah, uy, ang dami.
Oh.
Ang dami. Ito, oh. Ayan. Ganito pala yun.
Oh, ayan oh, nakakuha ka ng dahon.
<laughs> Hindi ka. Ito. Malaki-laki.
Ayan, oh, ayan, ayan.
Ayan. Yan. Ayan. Very good. Ang dami.
<laughs>
Nakikita nyo ba yung mga mani? Zoom nga natin. Wow! Ayan, mabigat. Mga 1 kilo na to. 1 kilong lupa.
Gagawa tayo guys ng peanut butter.
Yung chili garlic di pa natatapos eh. Peanut butter naman yan. <laughs> Ay, nako.
Guys, gagawa tayong peanut butter saka yung nabibiling mani, mani, mani sa ano, sa bus. <laughs>
<laughs>
Oh. <laughs> Ayun guys, nakakapagod mag harvest ng mani. So guys, eto na yung mga mani. Itutuyuin natin siya para mas mabilis matanggal yung mga lupa. Bale, eto na yung mga na-harvest natin kanina. Hingal ako. <laughs> Tatanggalin yan isa-isa. Ganon kahirap guys i-harvest yung mani. Ganon pala kahirap sa akin. <laughs> Hindi ko sure sa iba kung madali lang sa kanila. Pag kumakain kayo ng mani, maaalala nyo, ay ganito pala siya i-harvest. May mga lupa-lupa, ibibilad, tapos saka huhugasan. So ayan, isa-isahin natin tanggalin to.
Take a sip of my secret potion, I'll make you fall in love. First love that can't be broken, one drop should be enough. Oh, you belong to me. I got the recipe, and it's all black magic. It's all black magic.